Gustong paimbestigahan ng ilang kongresista ang pangha-hack sa PhilHealth. Layon ngayong, o lalo ngayong posibleng ibenta na raw sa mga scammer ang datos. Pero giit ng PhilHealth, lumang datos ang nahack. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Dito sa website ng OSINT Corp, in-upload ang PhilHealth files na nahack ng Medusa Ransomware Group. Mahigit apatnapung minuto ang haba nito at ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, mahigit six hundred gigabytes ang size o laki ng mga in-upload na data. Kasama sa nananakaw ng mga datos ang G S I S I D ng ilang empleyado ng PhilHealth at mga detalye sa kanilang A T M card.
Hindi yung mga taong hawak nila yung mga personally identifiable information.
Ayon kay D I C T Undersecretary Jeffrey Ian Dy, nasa huling stage na ang ginagawa ng hackers, kung saan ibibenta na ang mga nakaw na datos sa mga scammer.
Usually, ang kanilang magiging biktima ay hindi na po yung organisasyon, kung hindi yung mga taong hawak nila yung mga personally identifiable information. Usually, bibenta po nila yan sa mga scammers at uh, gagamitin po nila yan upang kayo po ay ma-phish, yung alam niyo na yung phishing at saka scamming.
Pero sabi ng PhilHealth, mga lumang datos ang nanakaw ng mga scammer.
Ay, yung kasing mga employees data is mga around records ng uh, two thousand six or two thousand nine. So, hindi naman siya mga current na employees. Mga old documents naman siya. May mga contract, may mga minutes of the meeting, may mga internal memo. So yun, yun po yung mga iba na nandoon na kasama sa nakuha.
Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang PhilHealth sa G S I S, Land Bank at Pag-ibig Fund para mapalitan ang PIN o password ng mga employees I D at bank cards na nakompromiso.
Aminado rin ang PhilHealth na posibleng nagkaroon ng access ang mga hackers sa ilang hospital transaction ng members. Kaya posibleng nakuha na rin ang ilang personal information, medical history at payment coverage ng ilang PhilHealth members.
Pero hindi pa raw tukoy ng PhilHealth kung apektado rin ang mga miyembro ng ransomware attack.
Nagbigay tayo ng notice to the public agad-agad na mag-take ng precautionary measures and uh, to be more vigilant kasi nga ay baka may mga personal identifiable information na magamit doon para na makita doon at magamit ng mga kriminal for uh, identity theft.
Pero kung ang D I C T ang tatanungin, may PhilHealth members na nakompromiso sa nangyaring hacking.
Meron bang members data that was compromised?
Mm.
The answer is yes.
Yes.
Pinaiimbestigahan na rin ng Makabayan Bloc sa House Committee on Information and Communications Technology ang ransomware attack. Dapat daw ay maipaliwanag ng maayos ng PhilHealth ang extent o lawak ng data breach para na rin mapalakas ang cybersecurity ng health state insurer.
Na-compromise. Uh, yesterday, we have been their uh, subscriptions uh, lapse.
Naniniwala rin ang advocacy group na Digital Pinoys na pinagtatakpan ng PhilHealth ang lawak ng ransomware attack.
Diba? I think they're trying to cover up, trying to downplay the severity of the incident. Then PhilHealth has to face the truth that uh, They should disclose how big is the extent of the breach.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.